Nag-request si Basma ng spaghetti, kaya naman umaga pa lang after ako nagkape ay minarinate ko na lang tong isang pirasong breast chicken. Asin, paminta at garlic powder ang minarinate ko dyan at olive oil. And then after na marinate ay nag-add ako ng itlog. Sabi ng amo kong lalaki ay ready yan ng 1 p.m. dito dahil dadalhin niya yan sa ospital ng ganong oras. Si Basma lang yung pinaghandaan ko ng pagkain today sa lunch dahil nga si Aziz ay nasa kabilang bahay natulog doon sa mga cousin niya. At nagpakulo ako ng tubig para sa pasta, tapos yung pasta niluto ko ay enough lang talaga yan para sa kanya. And then dahil sa konti lang yung niluto kong pasta, dyan ko na lang din blinanch yung ating broccoli. Aside yan sa spaghetti. Konti lang kasi dahil kami naman ni Bel ay nakaplano kaming mag-rice. 12:30 na yan ng hapon kaya nag-fry na ako ng chicken na minarinate kanina at kinoat sa breadcrumb. Ito naman yung ready to use na spaghetti sauce na naka-glass. Ginisa ko lang yan sa sibuyas na marami and then tinimplahan. Sakto namang tapos ako nagprito, dumating na yung amo kong lalaki galing nagsamba. So ito na lang yung hinihintay niya at aalis na siya at pupunta na siya kay Basma at dadalhin niya nga to. Yung pasta ay tinanggal ko na sa tubig and then nag-add ako ng butter and then kunting oregano, dried oregano leaves. So ito na nga, nilagay ko na yan sa lunchbox. Yung lunchbox na yan ay pwede nilang initin yan sa microwave doon dahil microwavable safe naman yan. Tapos yung sauce, gusto talaga ni Basma ay doon ilagay yung mozzarella cheese dahil matunaw-tunaw. Diyan niya yan i-dip yung fried chicken niya. Sineparate ko ng lagayan ang manok na pinirito para hindi siya mag-moist doon sa mga naka-steam na spaghetti. And then yung kanyang fork and spoon, hindi naman halata na gusto niya talaga yung mga Barbie things. Sa ospital naman, meron naman talaga at pwede namang mag-order ng food dahil order-order, tatawagan na lang doon yung kitchen kung ano yung gusto ng pasyente or yung watcher. Kaso lang si Basma ay ayaw niya talaga. Nung nakaalis na nga si Amo, ito naman yung inatupag ko, lunch namin ni Bel. So nag-crave ako ng tortang talong at tamang-tama meron kaming tortang talong. In-steam ko lang yan para hindi siya maraming tubig, yung hindi siya magtutubig ba. And then hindi din siya pwedeng ihawin dito basta-basta sa bahay dahil nga mangangamoy yung bahay and then yung usok. So in-steam ko na lang yan and then ganyan yung paggawa ko ng torta dito. Naglagay lang ako ng maraming onion and itlog. At yung garlic ko dyan ay naka, ano na yan, naka food processor, naka-stock ko na yan sa fridge para madali na lang gamitin ba at nakasoak lang yan sa mantika. So yung pangpalasa dyan, asin, paminta, at konting paprika. Nag-add pala ako ng paprika konti. And then yun na yung lunch namin. Pinirito ko lang yan ng ganyan. Sobrang lalaki naman kasi yung mga talong nila dito, oy, sobrang tataba. Gusto ko sana yung mahaba ba na mapayat dahil gusto ko yung may hawakan or hindi tatanggalin yung steam niya. So, sinusunog-sunog ko yan konti dahil si Bel ay gusto niya yung ma-crispy-crispy. O gusto niya talaga yung nasusunog na yung kanyang tortang talong. So, yun na yung aming lunch ay ready na. So, for the plating tayo, yung plating ko dyan ay para lang yan sa akin na plate. Hindi ko na flex yung kay Bel. Kasi nga yung kay Bel ay hindi siya gusto ng ketchup. Gusto niya naman kape.
Kain tayo.
So, for the ketchup ako, sa kanya naman kape.
Gusto ko talaga ketchup pag ganito. Tama lang yung asin?
Mm.
Si Bhel naman patis. Tapos nagkape.
Ano kape?
Ako naman ito lang. Gusto ko yung ganito.
Parang hindi kompleto pag walang sabaw kape.
At sinasabaw pa din ba talaga? Akala ko aside lang. May langaw ba kasi binuksan ko yung ano. Binuksan ko yung aming door dito sa gilid para makalabas yung amoy.
Masarap, sunog.
Sinadya ko nga sinunog yun.
Buhay pa yung papa ko. Galit na galit sa akin pag sinusunog ko yan. Ayaw niya nasunog. Ako nang gusto-gusto ko pag sunog. Masarap kaya pag sunog.
Tapos gusto ko dito yung may hawakan. Yung ano, yung talong na
Yung ordinaryong ano, yung
yung sa atin ba na mahaba. Tapos hindi tinatanggal yung ano, hawakan.
Ako naman ayoko may hawakan. Ako ayoko may hawakan. Gusto ko crispy yung gilid. Ganun.
Pwede na kaya ito maano, burger patties. Sarap.
Kay Ate Aline.